Muli na namang inatake ng maraming drone ang Moscow na nagdulot ng pagkaparalisa ng himpapawid sa ibabaw ng kabisera ng Russia. May ilang Russian military transport planes na lumipad sa ibabaw ng mga bahay para makaiwas sa mga drone. May bagong detalye sa pag-atake. Noong gabi ng Setyembre dalawampu't dalawa nagsimula ang drone attack sa kabisera ng Russia at paligid. Hanggang umaga, patuloy ang ulat ng pag-atake. Kasabay nito, sa timog sa ilalim ng okupadong Sevastopol, nagsagawa ng operasyon ang pangunahing tanggapan ng intelihensya ng Ukraine sa paliparan ng Kacha. Dalawang B labindalawa at isang Miwalo agad nawasak. Ipaliwanag ko kung bakit ito mahalaga. At sa totoo lang, hindi ito dalawang magkaibang kwento. Ang pag-atake sa Moscow at ang pag-atake sa Sevastopol. Isa lang itong kwento ng digmaang ito. Palawakin ang tensyon at ang air defense sa likuran at tanggalin, pasensya na, ang mga mata ng Russian fleet sa Black Sea. Uulitin ko, ipapaliwanag ko kung bakit mata. Ito ang dalawang mahalagang palatandaan kung paano asymmetrical isinasagawa ng Ukraine ang digmaan laban sa Russian aggressor. Tatalakayin natin ang detalye sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Setyembre dalawampu't tatlo. Bago tayo magsimula, ipapaalala ko lang na sa YouTube channel na ito, halos araw-araw ay may lumalabas na ilang mga balitang analytical tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo. Para lagi kayong updated sa balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang episode na ito. Malaking tulong ito. Kaya muling naranasan ng Moskwa ang isa pang gabi ng pag-atake ng mga drone. Sa kabutihang palad, inuulit ko, sa kabutihang palad para sa mga hindi naliligo na Ruso, nagiging mas karaniwan na ang mga pag-atake ng drone at ang depensang panghimpapawid ng Russia ay lalo pang nagkakaroon ng butas. Ayon kay Mayor Sobyanin ng kabisera ng Russia, hindi bababa sa apatnapu't anim na drone ang naitaboy papalapit sa Moskwa. Mahalagang banggitin na ang pagharang ay nagsimula noong Lunes ng gabi hanggang Martes ng hapon. Ito ang naging pinakamalaking pag-atake sa Moskwa mula noong mga pag-atake noong Marso. Isinara ang himpapawid sa Moskwa. Isang military transport na eroplano ang nakalusot at nagdulot ng takot sa mga taga-Moskwa nang lumipad ito sa taas nila, na halatang umiiwas sa mga drone. Ang mahalaga ay hindi lang dami ng drone na umatake, kundi pati ang naging epekto ng pag-atake. Ipinatupad ang pansamantalang limitasyon sa pagdating at pag-alis ng eroplano sa Sheremetyevo na nakaapekto rin sa ibang paliparan sa Moscow Aviation Hub.
Parang bukas pero sa totoo, may mga pagkaantala, pagpapabalik at paglipat ng eroplano. Ito na mismo ang pagkilala sa kahinaan ng Russian na metropolis. Ibig sabihin, hindi mapanatili ang kalangitan sa kabisera sa normal na operasyon, lalo na kung sunod-sunod ang drone attacks. Ngunit ito rin ay pagkilala sa katotohanan na kahit sa ibabaw ng Moscow, hindi kayang tiyakin ng mga puwersa ng pambansang pagtatanggol sa himpapawid ang malinis na kalangitan. Kasabay nito, naglabas ang NATO ngayong gabi ng pahayag na tila kontrapunto. C P, hindi dapat magkamali ang Russia. Gagamitin ng NATO at kaalyado ang lahat ng paraan para sa depensa at pagpigil. Sasagot kami sa oras, paraan, at larangan na kami ang pipili. Narito ang direktang C P mula sa pahayag. Para ito sa Setyembre dalawampu't tatlo, kasabay ng pag-atake sa Moscow at sunod-sunod na provokasyon ng Russia sa Baltic airspace. Nabanggit ko na ito sa nakaraang episode. Bisitahin ang channel at panoorin ito. Ito ang background ng marinig ng Moscow ang mga sirena. Handa raw tumugon ang NATO. At isa pang European na detalye sa parehong petsa, ito ay Copenhagen. Noong Setyembre dalawampu't dalawa pansamantalang itinigil ang operasyon ng paliparan sa kabisera ng Denmark dahil sa paglipad ng dalawa o tatlong malalaking drone na walang piloto. Tinawag ni punong ministro ng Denmark na si Mette Frederiksen ito bilang pinakaseryosong pag-atake sa kritikal na infrastruktura ng Denmark. Ngunit isa pa itong patunay na nagpapalipad ang mga Ruso ng kanilang mga drone sa mga bansang Europeo. Mukhang hindi nila inasahan na babagsak din sa kanila ang parehong combat drone. At pagkatapos, itong mga taga-Moskva ay sumisigaw, bakit kami? Ano bang kasalanan namin? Kaya, ang Ukraine ay sumasagot sa mga naninirahan sa mga latian ng Russia ng eksaktong parehong ginagawa nila sa Ukraine. At ang natirang buod ng bahaging ito ng kasaysayan, ang Moskva ay parang walang talo, gaya ng sinasabi nila kung paniniwalaan ang opisyal na retorika. Pero ang aviation hub ay namumuhay ayon sa mga patakaran ng panahon ng digmaan. Habang palagi nating naririnig ang pansamantalang limitasyon, lalong lumalalim ang katahimikan. Konklusyon, sinusubok ang tibay ng pambansang pagtatanggol sa himpapawid, ngunit bumabagsak sa pagsubok ang Russian pambansang pagtatanggol sa himpapawid. Ito talaga ang layunin ng mga pag-atake ng mga drone. Ubusin ang oras, mga resources, at na napakahalaga ang pakiramdam ng seguridad para maramdaman ng mga Ruso ang epekto ng digmaang ito. Pero hindi pa ito ang lahat. May isa pang pangyayari na nagpapakita ng pagdami ng resources ng Ukraine laban sa agresor. Halos sabay noong gabi ng Setyembre dalawampu't tatlo, umatake ang espesyal na grupong Ukrainian Intelligence na Prizraki sa paliparan ng Kacha sa Sevastopol. Opisyal nang nawasak ang dalawang amphibious B labindalawa Chaika unang beses sa kasaysayan at tinamaan din ang Mi walo. Inuulit ko ang mensahe ng G O R. Unang beses na tinamaan ang B labindalawa.
Ang mga eroplano ay may mahalagang sistema para sa pagtuklas at laban sa underwater na target. Kumpanya, mahalaga itong palatandaan na hindi basta binibigyang diin ng Ukrainian intelligence. Ipaliwanag ko mamaya kung bakit. Kinumpirma ito kinabukasan ng General Staff ng Sandatahang Lakas ng Ukraine. May mga pag-atake sa mga pasilidad sa Russia at Crimea at dalawang sasakyang panghimpapawid ang nasira sa paliparan sa sinakop na Crimea. Maingat ang salita pero direkta ang ibig sabihin. Tuloy-tuloy ang mga pag-atake sa mga asset ng himpapawid ng Black Sea Fleet ng Russia. Pero bakit nga ba ang pagkawala ng mga B labindalawa na ito ay talagang masakit para sa Black Sea Fleet ng Russia? Akala mo, luma na talaga ang mga eroplanong ito, pero ang mga sinaunang B labindalawa ay gumagawa pa rin ng makabagong trabaho. Ito ay murang pagpapatrolya sa mababaw na tubig at paghahanap ng mga sea drone na umaakit ng pansin. At ngayon, pinaalala ng mga eksperto mula sa The War Zone na ang B labindalawa ay isang bihirang hayop. Kaunti lang ang natitirang mga unit at halos wala ng mga pyesa. At mahalaga ang papel nito lalo na sa baybayin ng Crimea. Dahil kulang ang helicopter at maayos na drone ng hukbong dagat, seagull na ang nagsisilbing mata sa mga look at daanan ng barko. Malaking kawalan ang pag-atake sa dalawang gumaganang sasakyan, wala nang pagmamanman. Sinira ng G O R ang mga mata ng mga Ruso sa baybayin ng Crimea. Ngayon, ang Kacha ay base ng naval aviation ng Black Sea Fleet ng Russia, tirahan ng mga amphibia na ito. Ang sabay na pagkawala ng dalawang B labindalawa ay lubos na nagpapahina sa anti-submarine at coastal patrol. Ang mga Ukrainian sea drone na dati nang nagtulak ng mga barko mula Sevastopol ay mas nakakadaan ngayon sa gray zone sa pagitan ng radar boats at bihirang helicopter. Sa ganitong laro, bawat pagkawala ng kagamitan ay dagdag sa posibilidad ng panibagong pag-atake sa mga barko at imprastruktura ng daungan. Kaya siguro, dapat na nating asahan ang mga bagong malalaking pag-atake sa Crimea sa mga susunod na araw. Mahalaga ring binigyang diin ng G O R ang unang beses ng pagkasira ng B labindalawa na nagpapakita ng kampanya laban sa Russian fleet kahit walang Ukrainian fleet, na ngayon ay umaabot na sa sistematikong pagtanggal ng mga sensor. Dati, tinarget ng G O R ang radar storage, bangka at anti-aircraft missile complex. Ngayon, surveillance aviation na ang target nila. Ayon sa General Staff ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, nililinaw pa ang resulta, ngunit tinutugunan na ito ng open source intelligence communities at mga espesyal na publikasyon. Ang papel ng B labindalawa ang nagbibigay ng tamang pananaw. Batay sa mga aviation expert, ang eroplanong ito ay umaasa sa tiwala mula dekada animnapu. Pero dito mismo sa Crimea, kumbaga, tinuruan siyang manghuli ng mga target sa ibabaw, ibig sabihin mga drone sa dagat.
At habang ang Russia ay nag-aalangan sa pagitan ng walang katulad at ng bakod na may mga dashcam na inilagay nila sa pasukan ng mga daungan. Ang pagsira sa mga ganitong lumilipad na mata gamit ang eroplano ng pagmamanman ay nangangahulugan ng isang bagay. Nagiging mas madilim ang ibabaw ng Dagat Itim para sa Black Sea Fleet ng Russia. At mas madali nang makalapit sa target ang mga sea drone ng Security Service of Ukraine at Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Wala na kasing magbabantay sa kanila. Dahil dito, pansamantalang may mga limitasyon ang Moscow at maraming interception, habang ang Crimea ay nawala ng bihirang mata ng Black Sea Fleet. Estratehiya ng Ukraine. Pahabain ang depensa ng kalaban sa lupa at bulagin sila sa dagat para magtagumpay ang susunod na atake sa barko, imbakan at daungan. Nagiging mas direkta at simple ang lahat, kaya dito ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.